Okay, so yun ano, ngayong araw na to magluluto ako ng ginisang repolyo sa oyster sauce. So, ano yan, lalagyan ko din yan ng pugo tsaka giniling na baboy yun. So magluluto ako ngayon para tipid kasi lately medyo nagkaroon kami ng problema sa negosyo namin. So kailangan namin ngayon magtipid. At tsaka kasi sinasanay nga namin yung mga anak namin ngayon na kumain ng gulay, masustansyang pagkain yun. Hindi puro mga junk foods, hindi puro mga baboy, manok. So usually puro ganun yung mga nakakahiligan lang nila ngayon na kainin eh. So yun, yun ang goal namin for today. Makapagluto at mapakain sila Mika ng ginisang repolyo na oyster sauce may itlog ng pugo ito, tsaka giniling na baboy. Yan. Okay, so yun ano, ang medyo may konti lang akong naging problema dito sa pagluluto kasi malapit na mag alas 12, so gahol na ako sa niluluto ko. Tinanghali na kasi ako ng gawa dahil kanina kasi cellphone. Siyempre, <laughs> medyo nakaka-distract talaga pagka puro cellphone ng cellphone. Hindi ko napansin yung oras. So, anong nangyari, medyo rush na tuloy ako ngayon sa ginagawa ko. And yun nga, kasi si Ann din kasi kanina may ginagawa din para naglalaba siya. So, hindi agad siya nakapagbantay sa mga bata. Pero yun, habang nung nabakante na si Ann, tinulungan na niya ako. Siya na nagbantay sa mga bata, siya na ang nag-alaga muna habang busy ako sa pagluluto. Yun. So, ano kami, kumbaga teamwork. Ako ang tagaluto ngayong tanghali and then si Ann naman ang mag-aalaga sa mga bata para hindi sila mapabayaan. Yun. Yun. So aside from that, nagmamadali rin ako kasi hindi na rin kasi nakapagmerienda sila Mika kanina. Parang kumain lang ng konting tinapay, ganyan yun. Pero since mag-aalas 12 na nga, gutom na kaming lahat. So kailangan matapos kaagad yung niluluto ko na ulam. Ayun. Yun, para hindi na lang din masyadong mapansin yung oras. Nag-aral muna si Mika. And yun, si Bella laro-laro lang. Yun, habang nagluluto ako. Yan, so binilisan ko na lang. Medyo hula-hula lang din naman halos tong niluluto ko ngayong araw na to. Hindi ko, first time ko lang dito lulutuin eh. Pero since ako naman yung madalas na kusinero sa bahay namin, medyo sanay na ako sa mga experiment-experiment na ulam. Yun. Tsaka sanay na rin ako sa rush kasi lagi din akong busy. So laging madalian yung mga ginagawa kong luto talaga.
Fortunately, nakapagluto naman ako ng umabot naman sa oras, alas 12. Natapos akong makapagluto. Tinikman ko, okay naman, mukhang okay naman. Yun. So pagkatapos ko magluto, no, pinasok ko na at naghain na ng mga utensils na gagamitin sa aming lunch. Andito si Anna Rose kanina, kapatid to ni Ann. So bali tita nila Mika to. Tumulong na rin siya sa pagse-set up ng mesa. And yun, ready na kami para kumain. Ready na sila Mika, pinaupo na rin namin. Sila Bella, tinawag na rin namin para makapag-start na kumain. Okay, so yun ano. Umabot naman kami sa oras. Buti na lang. Nakakain kami ng masarap, high in protein na pagkain. At yun, natutunan ko na dapat talaga pagka may gagawin ka, hindi mo inuuna yung mga kung anong kalokohan like cellphone, cellphone, ganyan. And syempre, dahil na rin sa pagtutulungan namin mag-asawa, sa teamwork namin, eh, kahit na busy, maraming ibang ginagawa, hindi pa rin namin napapabayaan yung mga bata. Nakapagluto pa rin ako ng masustansyang ulam. Nakapagbantay pa rin si Ann dun sa kanila, hindi sila napabayaan, and nakakain pa rin kami sa tamang oras. Ayun. So, sana meron din kayong natutunan ngayong video na to. Sana nag-enjoy kayo ulit sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video namin, and thank you ulit sa inyong panonood.
Enjoy your life. Pag